Hello guys, good afternoon po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Panibagong vlog po natin. Panibagong vlog po natin ngayon. Ang ibabahagi ko po sa inyo mga mahal na kababayan ay kung paano po tayo baka magustuhan nyo rin ang opportunity i-offer ko po sa inyo, lalo na po sa mga kapatid po natin na habang bakasyon pa ay walang ginagawa. O di kaya may mga cellphone kayo, gawin nyo na ito. Dahil isa siya sa maaaring pagkakakitaan. Ano po, talagang pagkakakitaan. Wala kang ilalabas na pera, wala kang gagastusin. Basta marunong ka lang gumamit ng cellphone. Ito po yung pag-a-affiliate. Ano po, affiliate program ng TikTok. Sa totoo lang, frankly speaking po, hindi pa ako nag-iisang buwan po sa pag-a-affiliate dito po sa TikTok. Nagsimula ako, ano pa lang, parang second week ng last week ng April. Pero mga mahal na kababayan, halos kumita na po tayo ng aabot na po ng 5K ang kita po natin sa pag-a-affiliate lang. Ano po, ay baka gusto po ninyong subukan, subukan nyo po. May TikTok account lang po kayo, TikTok account, may cellphone number po kayo, tapos ang gagawin nyo lang po, mag-follow lang kayo ng mag-follow hanggang sa umabot po ng 600 ang followers po ninyo. Kahit hindi nyo kilala, i-follow nyo lang kasi nagpa-follow back din po sila. After na mag-follow back sila at nakumpleto po ninyo ang 600, pwede ka nang magkaroon ng tinatawag na yellow basket o pwede ka nang magtinda online. Wala kang lalabas na pera. Kukuha ka lang, mag-i-add mo lang ang products ng lahat ng mga store na andyan at available po sa TikTok. Punuin mo na ang account mo, ang showcase mo ng mga products at hanggang aabot lang siya ng 2,000 products lang ang pwedeng ilagay doon. Tapos, siyempre, may mga in-order tayo sa bahay, mga nagamit na natin. I-videohan mo lang kahit 20 seconds lang or 13 seconds. I-promote mo siya. Tapos hanapin mo lang yung products na yon sa TikTok, doon mismo sa showcase mo. At ililink mo lang ang product. Kapag naibenta yon, mga mahal na kababayan, kikita ka ng commission. Maraming rate ng commission, may 10%, 5%, 3%, depende po sa products na ibibenta po ninyo. At sa awa ng Diyos, mga mahal na kababayan, within 3 weeks, kumita na po tayo ng aabot na po, halos aabot na po ng 5K.
So, kung ikumpara ko dito sa pag-YouTube ko, bago ako na-monetize sa YouTube, umabot pa ako ng 6 months. 6 months. Tapos 1 year bago pa tayo kumita talaga sa pag-YouTube. Pero sa TikTok, in just 3 weeks, kumikita na po tayo. Sa first week pa lang, walang bumibili kasi hindi ka pa kilala. Post ka lang ng post ng mga video at products mo. Tapos, at in the second week, ayun na, meron na, nagsimula na ang pagpasok ng kita, ng benta. Basta ang pinakamagandang gawin is huwag kang bababa ng 2, 3, hanggang 5 o pasampu kung kaya mo gumawa ng yellow basket yung video. Even 20 seconds lang para mas madali ang bintahan. O, ito nga, 3 weeks pa lang tayo, pero halos okay na po. Hindi na po bumababa tayo ng minsan 200, 300, 400, 500 a day yung pumapasok po sa ano po natin, sa kita po natin. Kahapon ang pumasok po sa akin nasa 360 plus. Okay na po yun. At least, nung nakaraan, ang pumasok sa akin may 500. Okay na po yun. Depende po yan sa sales po ninyo. Araw-araw po yan. At agad, pwede nyo i-withdraw through GCash. At talagang pera po, pumapasok agad. Segundo lang po kapag nag-withdraw ka, seconds lang po pumapasok agad sa GCash. Ganun po siya ka-legit. Yung tinatawag na affiliate program ni TikTok. Bagaman, yung mga hindi sanay na humarap sa camera at magsalita, na nahihiya pa magbenta, magano. Sa una lang po yan. Pero pag nasanay na po kayo, hindi na po kayo masasanay din po kayo magbenta. At yan po yung art of selling na sinasabi ni Chinkee Tan, yan ang pinakamaganda pag na-develop po sa inyo yan. Bakit? Kikita ko po dyan. At saka lalaki ang sales mo. So yun nga ang ginagawa ko, yung mga naunang mga TikTokers, yung mga content creators, yung mga affiliate, nag-affiliate ito sa TikTok, tinitingnan ko kung anong paano sila naging matagumpay. Nakita ko nga may umaabot ng sa pag-affiliate lang, kumikita sila ng 100,000 plus a month. Per month yan ha, per month. Tapos may nakita kong isang matanda na talaga, senior citizen na. So sinubukan niya ang mag-affiliate sa TikTok. Within 4 months of doing affiliate sa TikTok, ay kumikita na po siya ng hindi bumababa ng 6,000 per day. Ay malaking bagay na po yan. Kung nagawa po ng matanda, bakit hindi nyo pong gawin? Di ba? Kung nagawa ng matanda na mahina na, malabo na ang mata, ba't hindi kayang gawin ng mga bata pang kagaya po ninyo? Sayang lang kasi ng opportunity na may cellphone ka naman, ginagamit mo naman, tapos nanonood ka lang naman, ba't hindi mo gamitin para kumita ka?
Mag-affiliate ka. Isipin mo nga, mga artista, mga mayayaman, nag-affiliate pa kay TikTok. Eh, tayo pa kaya na hindi naman tayo mayayaman, <laughs> di ba? Eh, kung kaya nila, kaya din natin. Bakit sila lang ba ang may kakayahan? So, ganun lang, magtiwala lang po sa kakayahan at sa sarili po natin. At siyempre, para mas laging matagumpay, eh, huwag kalimutan, ipanalangin. Ganun lang naman yon. Ipanalangin para magtagumpay, pagtagumpayin. So, ganun lang po mga mahal na kababayan. So, ngayon, sa awa ng Diyos, hindi na po tayo nawawala ng kita. Everyday po yan, everyday. So, ang pinakamababa kong kita is nasa 200, 300. Everyday po yan. Eh, sayang naman. Isipin mo, oh, pang ano na yan, pambili na po yan ng pampers. Pambili na po yan ng, ano, isipin mo, maka 300 ka per day, wala kang ginagawa. Kasi yung mga older, mga old videos mo, pag na ano yan, habang may nanonood dyan, kikita at kikita hanggat may umo-order sa'yo. At sa awa ng Diyos, yung account po natin, unti-unti na pong na marami na po ang naka-order. Halos sa 3 months ko po, ay 3 months, halos magti 3 weeks pa lang po tayo. Nagkaroon na po ako ng almost 115 created orders na po. So ibig sabihin sa within 3 weeks of doing affiliate in TikTok, isipin mo, nakapagpa-order tayo ng mahigit 115 created orders. So isipin nyo dyan, yung iba, yung commission ko minsan umaabot ng 200, isang item lang, 100, isang item, may 5 pesos, 20, 48, 50, 66, depende po yan sa porsyento at sa product na ibinibenta po ninyo. So yun po ang mai-share ko po ngayon. At sayang naman kasi kung hindi po natin ibahagi po sa mga kababayan po natin, mga kapatid po natin. Napakahirap pa naman po ngayon ng buhay. Tapos gumagastos ka, naghuhulog ka, nagwa-wifi ka, nag-i-internet ka, may cellphone ka pa naman. Tapos ginagamit mo lang, nanonood ka lang ng mga video, tapos tatawa-tawa ka lang, sumakit lang ang mata mo, wala kang kita. Samantalang kung gawin mo yan, mag-affiliate ka, hindi naman sumakit ang mata mo kasi segundo lang ay, seconds lang ang paggawa ng video, napakadali lang, kikita ka. At you have that potential, may potential earnings tayo, time will come, na pwede rin nating mahit yung nahit ng iba na almost umabot sila ng 6 digit per month ang kita sa pag-a-affiliate lang. Huwag po nating maliitin ang affiliate program ni TikTok. Napakaganda po talaga. Ako na po ang nagsasabi po sa inyo. Dahil ako mismo, danas na danas ko na po yan. So hanggang dyan lang muna. Yan lang po nang mai-share po natin at maipapayo natin sa mga kababayan at mga kapatid po natin na gusto ng extra income. Mag-affiliate po kayo. Gamitin niyo sa TikTok, hindi sa mga malalaswang mga videos, hindi. Gamitin niyo sa business.
Gamitin nyo sa nakikita kayo. Ito nga, malapit ang pasukan, maraming umorder sa atin ng mga uniforms, so di ba? Imagine, oh, hindi wala kang inilabas kahit piso, pero bibigyan ka ng libo-libo. Ganon po si TikTok. Anong gagawin mo? Mag-affiliate ka lang. Ililink mo lang yung mga product link sa video mo at bawat order, mayroon kang kita. Saan ka pa? Wala kang inilabas na piso, pero kumikita ka. Ganon po sa pag-affiliate. So hanggang dyan lang muna at sana ay subukan po ninyo. Subukan nyo maging yung si YouTube. Magsubok po kayo. Kasi andyan lang naman si YouTube. Ay sa halip na kayo ang manood, dahil sana gumawa kayo ng paraan na kayo naman ang panonoodin, at the same time kumikita po kayo. So hindi yung nanonood ka lang ng mga video ang kumikita, yung may gawa ng video na yan. Samantalang ikaw, sumakit ang mata mo, naharap ka na, nabulag ka na, oh, di ba? Lumabo na ang mata mo, wala kang kita. Samantalang yung iba, mga creator, content creator, yun, kumikita sila sa paggagawa ng video lamang. Binabayaran ka ni Google AdSense. O, yan naman po ay sa YouTube. Samantalang dito naman sa TikTok, ito nga, malapit na. Pag umabot ka ng 10,000 followers kay TikTok, babayaran ka na naman per views. I-imagine, maliban doon sa pag-affiliate, maliban sa pagla-live, maliban sa pagtitinda mo ng mga products, tapos pagbigay sa'yo ng mga gift ng mga viewers mo, pati per views, babayaran ka na, katulad din ni YouTube. So, magandang earning platform si TikTok, basta gamitin lang po sa tama. So, hanggang dyan lang muna at maraming salamat po. Good day po sa inyong lahat.